Magandang araw po mga ka-Rides. Nandito po tayo ngayon sa Bundoy Cutlery. Pagawaan po ng iba't ibang klaseng itak. Dito po yan sa Brgy Cobo, Tabaco City. Dito po sa Brgy Cobo, Tabaco City, dito po ang maraming pagawaan ng iba't ibang klaseng mga itak, gunting at marami pa pong iba. Gawa po sa mulye lahat po ng itak nila. Babagayin po nila yung bakal para po lumambot. Saka po nila pupukpukin. Pagkatapos naman po pukpukin, diretso na po rito para naman po pakinisin. Ito naman po yung polo ng itak. Pagkatapos po lagyan ng polo yung itak, dito naman po yung finishing. Sa mga gusto pong magnegosyo ng itak, punta na lang po kayo dito sa Bundoy Cutlery. Mga wholesale price po sila. Ito po yung mga finished product ng Bundoy Cutlery. Ito naman po yung Gomer Cedro Cutlery. Ito naman po yung mga finished product nila. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.